Nakita mo ba kung ano ang nariyan?
Wow! Iyan ang cake!
Tara na.
Tama yan. At kung sino ang mas magaling mag-drawing ng cake, siya ang makakakuha nito.
Naku!
Nako, mukhang may tawag na pang-emergency. Pasensya na mga bata, babalik agad ako.
Wala na ang guro!
At nangangahulugan lang yon ng isang bagay.
Amin ang cake!
Ang laki.
Uh-huh.
Oh, kunin niyo mga kaibigan.
Well, well.
Ayaw.
Anong nangyayari?
Naku po.
Sa tingin ko may problema tayo. Alam ko kung paano ka parusahan at sa parehong oras mahuhulog ka sa pagguhit. Simulan na ang hamon.
Hmm. Ano?
Hamon?
Tama yan. Ngayon ipapakita ko sa'yo kung sino ang iguguhit mo. Etong maliit na cute na ito dyan.
Ang cute ng kuneho!
Oh, oh. Yeehaw.
Ang cute niya. Gusto ko siyang himasin. Sige mga kaibigan, narito na. Tapos na ang oras. Hey Alex, gumising ka. Ayos ka lang ba? Ang cute ng kuneho. Hindi ko maialis ang mga mata mo dito. Kaya ba talagang magpipinta tayo gamit ang Nutella? Hmm, may ideya ako. Pero una, buksan muna natin ang masarap na lata ng pintura. Mahusay! Ngayon, paikutan ko lang ang headphones ko. At makakakuha ka ng perpektong bilog. Narito na tayo. Ang simula ay nagawa na, at ngayon ang natitira na lang ay tapusin ang pagguhit sa natitira. Ilang taon, ha?
Wow! Ayos lang ang drawing ni Alex. At kahit ano paman, wala akong dapat ipag-alala. Nutella sa daliri mo at maglikha na tayo. Kahit na bilang mabuting artista, kailangan kong tiyakin na maganda ang kalidad ng mga gamit ko sa sining. Ang sarap! Sige, hindi ko kakailanganin ng almond Nutella para sa kahit anong drawing. Ibig sabihin eh, pwede kong mag-enjoy. Millie, anong ginagawa mo rito? Tignan mo, Teda.
Asti.
Oh, nakakatawa! Millie, mauubos mo lahat ng pintura mo ng ganyan. Huwag kang magpanik! Kontrolado ko na ito. Ito na ang huling pagkakataon.
Oh, oh la la.
Oh, naiipit ako.
Naku!
Tulong!
Oh, Millie, isa kang faray sa isang bagay at paano mo kukunin ang lahat ng lata?
Hindi ito ganun kahirap. Oh, sige, hindi madali lumabas. Alex, pwede mo ba akong tulungan?
Walang problema. Hihilahin ko ang sarili ko at hihilahin mo ang sarili mo. Teda, pwede mo ba kaming tulungan?
Siyempre! Kaya natin ito ng magkasama.
Nagawa natin. Millie, ayos ka lang ba? Oo. Tanga, alisin mo itong garapon.
Ay, hindi.
Alex, ano ang ginawa mo?
Pasensya na, Teda.
Ay, nako!
Mm, oo, hindi maganda yan. Hindi ko sinasadya.
Kung makakabawas sa sama ng loob mo.
Mga kaibigan, tama na. Tapos na ang oras. Ipakita ninyo ang inyong gawa. Millie, ikaw ang mauna.
Narito ang trabaho ko. Hindi ko ito natapos ng kaunti.
Maliit? Millie, ang papel ay ganap na walang laman. Paano naman ikaw, Teda?
Mas mabuting huwag nang tingnan. Sinira ni Alex ang lahat.
Talagang kakilakilabot. Sige, Alex, maaari mo ba akong pasayahin? Narito ang aking kuneho, maganda at tsokolate. Ayan na, magaling na trabaho.
At meron na tayong panalo. Alex, kunin mo ang iyong premyo.
Gusto ko ito.
At mayroon din akong para sa kanya. Mga karot. Para sa kuneho, kasing espesyal ito ng tsokolate para sa atin. Tingnan mo siya mag-pose. Sweetie.
Endurance siguro tayo na nga. Oh, at setting hindi man carries ang round. Tingnan mo kung ano ang meron ako.
Ano?
Yon ay isa na song ligtas. Ayan mismo ang kailangang irepresenta.
Tara na.
At ang nasa loob ay ihahayag sa nanalo.
Okay. Kawili-wili iyan. Kailangan nating ukitin ang drawing. Walang pintura, pen lang na espesyal. Mukhang maayos naman ang resulta. Um, ah, umubra naman.
Ano?
Nasira ang aparato.
Oh, malas naman, Theda.
Alam ko ang daan palabas. Pwede akong gumamit ng hairpin. Matalim at metal din ito. Perpekto para sa pag-ukit.
Hindi ko inaasahan na magiging masinop ka, Theda. Sige, oras na para magtrabaho. Ilang guhit dito, ilang guhit pa rito. Ayos, mukha na itong safe. Ang kailangan ko na lang gawin ay idagdag ang mga detalye.
Kailangan kong manalo sa round na ito. Mahal ko talaga ang mga sorpresa. Kaya kailangan kong gawin ang aking makakaya. Mukhang gumagana ito. Ano? Isang magandang safe na ginawa ni Alex. Okay. Alam ko ang paraan para ayusin ito at ang paraang iyon ay nasa aking bag.
Alex, tingnan mo. Gusto ni Millie sabihin ang isang bagay sa'yo. Tinawag ba niya ako?
Hindi!
Kakaiba. Naku, ano ang nangyari sa maganda kong larawan? Teda, ginawa mo ba ito? Paano mo nagawa ito? Guys, tapusin na natin ito. Ipakita nyo sa akin ang ginawa nyo.
Uh, ngayon na?
Sige.
Narito ang akin na inukit.
Sa totoo lang, uh, hindi ko gusto ito. Uh, ano ang meron ka dyan, Alex? Lahat ito ay tungkol kay Theda. Alex, ang pangit niyan. Theda, ikaw naman.
Bueno, mas mabuti ito kaysa sa iba.
Tama. Panalo ka sa round na ito.
Tara na.
Iyan ang iyong premyo.
Ang safe ay akin. Alex, tanggapin mo na. Ano? Isang malaking hilaw na isda? Ugh.
Karapat-dapat lang sa'yo, Teda. Alam mo kung paano sirain ang gawa ng iba.
Ano ang dapat kong gawin dito? Dapat ko ba itong kagatin? Oh, ang kadiri!
Kadiri.
Oh, Theda! Medyo naawa pa ako sa iyo. Nanguya ko ito. Sana hindi ko nasira ang trabaho mo, Alex.
Ano?
Handa na kami.
Yan ay magaling. Pagkatapos ng lahat, meron tayong kahangahangang premyo. Sigurado akong magiging masigasig kayong makipagkumpetensya para dito. Ang pinakamahusay na Hobababa.
Malaki. Panahon na para umalis. Ituloy na.
Aha! Uh-huh. Sigurado akong mananalo ako. Walang nakakaalam ng makeup ng mas mahusay kaysa sa akin. Oops! Ang lipstick ko! Kailangan kong ayusin ang makeup ko agad. Ayun! Mas mabuti na! Mwah! Mwah! Ngayon, simulan na natin. Pink na anino ang babagay. Pagkatapos ng lahat, kulay rosas din ang hubabuba. Sa totoo lang, hindi ko talaga alam kung ano ang gagawin. Pampaganda ng mga babae. Paano ito buksan? Oh! Matatalo dahil hindi mabuksan ang kahon? Nakakahiya. Alex, pwede ba kitang tulungan? Ah, uh, kunin mo lang at buksan? Ayan na! Wow! Salamat! Napakagaling! Salamat, Vida! Ngayon, makakapagpinta na ako. Hmm, sa tingin ko ang astig. Ayos! Hoy, hoy! Um, ngayon magdadagdag ako ng asul na kulay. Hmm, baka hindi ko masyadong alam ang tungkol sa makeup, pero kaya kong mag-drawing ng magandang larawan. Ang ganda ng kinalabasan.
Blah, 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 blah.
Wow! Magdadagdag ako ng pink na lipstick. Pwede mong gamitin ito para takpan ang habababa. Wow, wow, wow! Oh, napakaliwanag at masigla. Sigurado akong mananalo ako? Oops! Ah, may pumasok sa ilong? Ah, marahil basura? Oh, hindi. Ah, langaw ba ito? Oh, hindi. Anong bangungot? Nasira ko ang aking drawing? Amoy masarap? Ah, wow! Wee! Ah, guys! Tapos na ang oras! Ipakita ninyo sa akin ang mga drawing ninyo! Halika! Huray! Hindi, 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 hindi! Pakiusap! Hindi, hindi! Oh! Hindi sila umabot sa oras! Pero maganda ang drawing ni Alex. May idea!
Mila, ipakita mo sa akin ang nakuha mo.
Mayroon ako dito. Maganda, hindi ba?
Ito ba ay biro? Nakakakilabot yon.
Talunan. Oh, Mila, talagang bangungot ito. Tara na. Hindi naman ganun kasama. Vida, ipakita mo nga ang drawing mo. Heto na. Kahanga-hanga, hindi ba?
Mm-hmm. Oo. Maganda talaga ito, Alex. Paano naman sa'yo?
May nakuha rin akong maganda.
Hindi, Alex. Hindi ito maganda. Napakababa nito. Pangit naman siya ito.
Hindi totoo yan. Ano? Hindi ito ang aking drawing.
Panalo si Vida.
Vida! Kinuha mo ang drawing ko. Hindi ko nga alam kung paano nangyari iyon. Wala na iyon! Nasaan ang premyo ko?
Oh, ito na. Heto, Vida. Binabati kita.
Yay! Totoo! Meron akong habababa. Ang laki ng pakete. Wow! Hindi ko na mahintay subukan ito. Hooray! Ito ay talagang maganda. Gusto ko itong kainin lahat. Hindi ko rin ito tatanggihan.
Pwede mo bang ibahagi ito, Vida?
Ano? Siyempre hindi. Pero pwede kitang turuan ng trick at magpalobo ng pinakamalaking bubble sa mundo. Tingnan mo ito. Ang laki.
Wow, ang laki talaga. Dapat ba nating parusahan si Vida sa pagdaraya? Tama lang sa kanya.
Ah, natakpan ako ng bubble gum. Ano ang ginawa mo, Alex? Wow, multicolored na masa.
Taas ang kamay.
Ah, tulong!
Hoy, tara na. Bago lang nalaruan na blaster ito. Pwede mong mapanalunan ito sa round na ito. Huwag ka lang umupo na walang ginagawa. Tara na.
Tingnan natin! Tingnan natin! Mukhang maayos naman. Gusto ko ang puti. Maganda. At ang pinakamahalaga, mukhang. Ngayon kukuha ako ng mas maliwanag na kulay. Oh, mahusay ang ginagawa ni Vida.
Okay, mukhang hindi mahirap. Susubukan ko. Siguro ang outline ay asul at ang loob ng blaster ay pula. Ayan na. Iba't ibang kulay ang halo. Nako, kailangan kong kumain ng pancake at subukan ulit. Hmm, ang sarap. Sino pa ang may kailangan ng hamon na ito kung makakain ka na lang ng masarap na pagkain? May naisip akong ideya.
Hurra! Gusto kong gumawa ng isang malaking makulay na pancake. Kailangan kong ikalat ang masa para sa kasing laking kastilyong steak na ito at maghintay ng kaunti para maluto ang pancake. Oh, sa tingin ko ito'y kamangha-mangha. Oh, Diyos ko, gusto ko ito. Mm, oo, Alex. Sa ganitong bilis, hindi mo kailanman makikita ang blaster.
Kahit paano nagkaroon ako ng masarap na pagkain. At sa tingin ko gusto ko pa, hoy Ginoo kamay.
Wala sa mood si Vida na magbahagi. Ano ang nasa loob niyan, Mila? Huwag mo akong pigilan, Alex. Gusto kong manalo sa round na ito, kaya ginagawa ko ang aking makakaya. Ang balangkas ay ang pundasyon ng magandang pancake. At ngayon, maingat kong pipinturahan ang loob ng balangkas.
Oh, hindi.
Magaling! Ah! Ano yung amoy na yon? Ay naku, ang pancake ko! Alex, kailangan nating patayin ang apoy.
Sinusubukan ko, hindi ito gumagana. Sa tingin ko nag-umpisa ng sunog. Oras na para gamitin ang blaster. Saan nanggaling ang tubig?
Ah! Naging uling ang pancake ko. At basa pa? Anong gagawin ko? Talaga namang gusto kong manalo.
Patay na ang apoy at tapos na ang oras. Ipakita ang iyong mga pancake. Alex, ikaw muna. Oh, hindi ko alam kung paano kita paliligayahin. Kinain ko na sa akin. Hindi ko inaasahan yon. Mila?
Nasira ang pancake ko ng apoy!
Naiintindihan ko, hindi mananalo si Annie.
Wohohoho!
Ah, uh, ano ang nakuha mo, Vida?
Narito ang aking pancake. Para sa akin mukhang tunay na tunay ito.
Wow, mukha lang talaga silang totoo. Heto na. Yun na ang premyo. Oh, bitawan mo ang gatilyo. Pfft. Ugh.
Mga guys, tingnan nyo. Ah! Ang astig!
Yivida, hindi mo alam kung paano siya hawakan. Mas mabuting magtago.
Kalma lang. Magsushoot lang ako ng mga bote. Aba, wala na tayong tubig.
Oh.
Oo, ito ang pinakamabuti. Pasensya na mga kaibigan. Hindi pwede. Hindi mo matatakas ito. Anong ginagawa mo? Hindi. Kulay na masa ito. Sana gumawa sila ng mas maraming pancake.
Hindi, kumain na ako ng pancake. At mas masaya ito.
Nagustuhan mo ba ang video? Magsaya tayong magkasama. Mag-subscribe at paalam.